The bold one. Hi guys, it's me, the bold one. I'm right here. Oh, ayan na, yung sa unahan. Ako yan. It's me. So, maglalaro tayo ng AVADE. Hinihintay lang natin si Dora. Dora, Dora. Dora, hinihintay lang natin si Dora, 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 Dora. Dora, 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 Dora. Dora, Dora.
Arte.
Dora. Dora. Dora, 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 it's Explorer. Dora! Dora, Dora, Dora. So, finally may nag-comment na sa isang video ko sa Obi na lang. <laughs> Sabi daw nung isa, nakakatakot naman po ulit. Ah? Tapos, sabi niya, hi po, sana mapansin. Tignan niyo lang doon sa may ano. Sana po mapansin.
Opo. Saan ka punta?
Hi po, sana po mapansin, ganon. Hinart ko na lang kasi, inis ako, Bia. <laughs> Hindi naman ganon. Huwag naman ganon. Tapos, be, ano daw. Sabi, uy, nag-start ka na pala. Hindi mo sinasabi. This is me, guys. The bold one. Asan si ano? Elinas! Elinas!
Dora nga eh.
Elinas!
Dora.
Hi, Doras! Dora, Beshi!
Dito ako.
Beshi, Dora!
Dito ako. Mag-flashlight ka kasi.
Nag-whistle ako. Is that you? Oh, not you.
Dora, alis, alis dyan, Dora.
Tara, tara na, tara, tara. Be, labas ka na, sa labas ako.
Tae, tae, tae.
Be, labas ka na sa labas ako.
Nasaan ka?
Labas, dali. Oh, yun.
Ano?
Nasaan ka?
Oo. Saan ka, be? Be.
Ay, hello, be. Ito ako. Tumatalon.
Ay, ba't robot ka?
Dito, robot. Hoy, be, baka makapunta tayo sa may ano. Dead, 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 dead. Dead, dead. Woohoo!
Nasaan ka, be?
Mm-hmm.
Be.
Oh.
Nasaan ka?
Uh-oh. Mommy.
Mommy.
Mommy, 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 mommy.
Ayun.
You got to run. Oh my gosh, oh my gosh.
Help me, te!
Nasaan ka?
Te, help me. Dito ako sa taas.
Loob?
Dito nga, oh.
Kaya nga loob yan o labas?
Loob!
Dito?
Tingin.
Bi, wala ka naman.
Eto ako, naggagapang ako.
Whistle.
Paano ako mag-whistle? Bilisan mo, mamatay na ako.
Hindi ko nga alam kung nasaan ka.
Mag-whistle ka kasi. Ayun ka, tumatakbo ka. Bilis, diretso lang. Be.
Sabi mo, diretso.
Sabi ko punta ka sa may pintuan, oh, dead. Ikaw kasi.
O, ba't ako may kasalanan? Ikaw yung namatay. Yeah, just run away, run away, run, run, run. Oh? Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. No, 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 no. No, no, no.
Nasaan kaya si Dora?
Bi, ang baho.
Ayun. <laughs> Ayan siya. Ako titingin. Ako titingin sa likod. Kahit patay na ako, titingin ako eh.
You got to.
Safe. Safe.
Blah, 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 blah.
Safe.
Okay, guys, okay, guys.
Tayo safe. Pag sinabi kong safe, okay. Go, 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 go.
Ang cute ng tumakbo. Beso ka dun. Ano ka? Oh, first ako, be. Blah, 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 go, go, go. Bakit ako dito? Susundan ko lang nakatingin.
Patay, patay, patay. Survive B-O-B-O? Be, sir, sabi niya, survive Bobo. He's gave you one last chance. Be, Pilipino yata to, be. Yung nagawa na ito. Kasi sabi niya, be, survive B-O-B-O. Ay, hindi ko kita. Lo! Guys, nag-back ako! Parang tanga.